Mali yung dineliver sa akin.
Guys, may dumaan sa notification ko na isang video na medyo nainis ako.
Diba? Kaya binalik ko sa iyo ha.
Nainis ako doon kay Kuya Manong.
Yung pera ko nasa iyo pa.
Kasi nga, ang taas-taas ng pinag-aralan niya.
Kaya,
Tinatawag nga siya doon sa comment section na engineer daw. <laughs> Pero napakasimpleng paliwanag, hindi niya maintindihan at ipinipilit niya talaga yung sa kanya. Sino ba yung may kasalanan? Si Kuyang Rider ba? Diba hindi naman natin pwedeng sisihin yung mga rider eh. Ganito kasi nangyari guys, napanood ko sa video at panoorin din ninyo ito at kayo nang humusga.
para tayo ng 5 taon na.
Umorder si Kuya ng pantalon pero parang sabi eh, mali yung na-deliver sa kanya.
Kinuha ko Hindi, sir.
Ay, hindi ko alam kung pantalon ba yung in-order sa kanya kasi sabi niya mali yung na-deliver sa kanya kasi yung binuksan niya kasi yung ano niya, yung order niya is pantalon yung nakita ko doon.
Hindi kasi promise sir. Diba? Kasi wala kaming alam, sir. Wala kayong alam, eh. Baka pagamit kayo.
So ngayon, sinisisi niya si Kuyang Rider kasi yung pera na kay Kuyang Rider na.
Pagamit kayo eh. Wala kaming ano, sir, dun, sir.
Sinasabi niya nga doon sa kanyang video na si Kuya ay scammer or nagpagamit siya sa scammer.
Pagamit ka, kuya. Scammer kayo.
Ito lang naman, napakasimpleng paliwanag eh, pero hindi maintindihan ni Kuyang Manong. Yung nag-order ng kanyang, hindi ko alam kung ano in-order niya. Napakasimpleng paliwanag, napakasimple pero hindi maintindihan. Alam mo kuya, hindi ka nakakatuwa.
Taga Quiapo ka.
Grabe, ganun mo na lang agad hinusgahan yung rider. Hindi mo man naiintindihan na yung rider, hindi naman niya kasalanan kung mali yung i-deliver sa'yo. Una sa lahat, yung in-order mo ay galing sa malayong lugar siguro at si kuya lang yung taga-deliver. Tapos sinabi mo pa na si kuya
Ganda pa siguro kayo, balik na kayo.
nagpagamit sa scammer. Maling-mali talaga kayo kuya eh.
Tawagan niyo padala sa inyo sa opisina.
Hindi nyo dapat sinasabi yan, hindi nyo dapat hinuhusgahan ang mga rider na nagkakamali ng deliver sa inyo. Kasi hindi naman nila kasalanan. Una sa lahat, hindi naman nila alam kung ano yung in-order mo. Pangalawa, hindi naman nila pwedeng buksan yung parcel mo, di ba? So, trabaho lang nila na mag-deliver sa atin ng mga in-order natin. Hindi naman sa kanya bumabagsak yung order mo eh, kung hindi doon sa company, di ba?
Huwag niyo akong husgahan pagkatao ko.
Kunyari, ano yung sinabi niya? GNT ba yung sinabi niya? So, yung nagpadala sa'yo ng parcel, babagsak sa GNT, i-deliver lang niya yon, diba? Hindi naman niya nakita kung ano yung in-order mo eh. Hindi naman niya pwedeng buksan kung ano yung order mo. O ayan guys, kayo na lang humusga sa video na to. Panoorin nyo na lang tong video na to at kayo na lang yung humusga.
Hindi.
Ano yung masasabi nyo sa video na to? Ano yung masasabi mo kay kuya? Di ba kawawa naman yung rider?
Hindi, ano man tawag mo sa ganito na porket yung iba sa iyo?
Hindi naman niya kasalanan yun. Trabaho lang siya eh.
Hindi po, hindi po ako dyan ang ano, sir.
Di ba?
Hindi. Ay, sinong scammer?
Kahit saan kayo makarating talaga Kuyang Manong, maling-mali talaga yung hinusgahan mo si Kuyang Rider at sinabi mo nga na si Kuya ay nagpagamit sa scammer or scammer, diba?
Sino nag-scam? Sino nga nag-scam? Sa tanong ko. Sino? Deliver ka. Na ano ka ng scammer?
Hindi mo naman alam eh. Hindi naman kasalanan ni Kuya yun na mali yung order sa'yo.
Hindi nga, ang tanong ko, scammer?
Hindi naman kasalanan ni Kuya kung ano yung in-order mo.
Hindi ko
Kasi hindi naman nga niya pwedeng buksan yung parcel mo at alamin kung ano ba talaga yung in-order mo, diba?
Sinong ginamit niya? Deliver. Sino nag-deliver?
Trabaho lang nila magpadala.
GNT, sir. Sabi ko,
Trabaho lang nilang i-deliver yung mga in-order natin. So ayan, panoorin na lang natin itong video na to.
kuya, yan na nga. Nagamit ka.
Talaga naman nakakainit ng ulo si Kuya.
Pagawas na nagpagamit ka sa Tayo na, sir.
Napakasimpleng Ang paliwanag hindi maintindihan.
Ano ko yung pera, sir?
Grabe.
Nagpagamit ka. Pero, ay, kahit saan tayo makarating, sir, huwag niyo akong i-ano, kasi hindi,
Kuya, damay ka dyan. Eh, talaga makakarating tayo kung saan.
huwag niyo akong idamay, sir. Kasi hindi, wala naman akong ano.
Ikaw nga nag-deliver, paano hindi kita damay? Next time, huwag ka mag-deliver kung hindi sigurado yung in-order ng tao.
Sir, trabaho namin, sir, mag-deliver, hindi po mang-scam, sir.
Oh. Problema nga eh. Ganito nga eh. Ang dinideliver nyo, hindi.
Kaya, wag muna po kayo manghusga sa tao na hindi niyo kilala.
Kuya, scam nga to.
Scam.
Ngayon, ikaw nag-deliver.
Pero hindi ko alam yun, sir.
Ikaw na ginamit nila. Anong tawag dito?
Balik ko na, sir. Para po tayo hindi, ano, sir. Kasi medyo nasaktan na ako doon sa sinabi niyo, sir, na ano.
Hindi talaga dapat, hindi. Kuya, masakit talaga. Kasi nga, ikaw, ako matutuwa ako.
Kasi sinabi niyo ako, kasama ako sa ano.
Kuya, nagagamit ka nga eh.
Eh, paano ho magamit? Delivery lang po ako, sir. Wala akong alam.
Hindi ko mo alam na nang-scam sila.
Wala akong alam, sir.
Nagpagamit ka ngayon, <laughs> i-deliver mo.
Malay ko, sir, yung mga in-order niyan. Ito ba, sir? Alam ko, sir. Ito, sir. Alam ko yung mga in-order niyan, sir.
Ayun na nga. Kuya, ang sinasabi ko sa iyo, dapat legit yan.
Wala akong alam, sir. Sana, sir, wag muna kayo Ay, delivery lang po ako, sir.
Huwag niyong tanggapin. Eh, ikaw nga nag-deliver eh.
Please, delivery lang ako. Wala akong alam kung anong ano. Huwag niyo akong sabihan ng scammer ako. Tao ako, ano, sir. Nagtatrabaho ko matino.
Kuya, pasensya ka, pasensya ka. Kung madami ka, kasi nagamit ka eh, nagamit ka.
Ay, di, okay lang. May damay yun, sir. Magkaso kayo, sir. Wala akong problema.
Hindi.
Magreklamo kayo sa opisina, sir. Dalhan kita doon.
Eh, anong tawag ko doon? Eh, ikaw nag-deliver sa akin ng ganito. Hindi ganitong order ko eh.
Wala akong alam, sir, sa in-order niyo, sir.
Wala ka nga alam. Yung taong nagpa-deliver sa iyo niyan.
Eh, in-order niyo po sa online yan, sir.
O, anong tawag mo doon? Anong tawag mo sa mga tao na yan?
Wala akong kilala na in-orderan niyo, sir. In-order niyo sa online, di-deliver ko yung parcel niyo. Tapos sasabihin niyo, scam.
Scam nga yan eh. Di ba anong tawag mo dito, kuya? Anong tawag mo dito?
Oo nga, sir, scam.
Scam ito eh, di ba?
Pero hindi ako nang-i-scam.
O, hindi ka nga, hindi ikaw.
Kaya huwag niyo akong idamay.
Pero ikaw nag-deliver ng scam, kuya.
Huwag niyo akong idamay, sir.
Ikaw nag-deliver ng scam eh.
Please. Ako nga deliver.
Scam ito eh, di ba? Alam mo scam.
Wala akong alam na scam, sir.
Alam mo scam.
Sir, please.
Hindi nga, tinatanong kita, alam mo scam ito.
Wala akong alam, sir. Scam.
Bakit hindi mo alam kung ang scam yan? Ibang order ko, kuya.
I-deliver ko ba yan, sir? I-deliver ko ba yan, sir?
Ibang order ko.
Kung mali, kung i-deliver ko ba yan, sir? Kung yan eh, alam ko na is, ano yan, masamang ano yan, sir?
Away pa tayo rito.
Hindi.
Nag-aaway pa tayo, kuya, nito. Parang gusto mo pa ako subukin.
Hindi, sir. Wala akong ano, sir. Balik ka na lang, sir. Dahil sa kung ano man, sir. Hindi ako nang-aaway, sir. Pinapalaman ko rin yung sarili ko, sir. Kasi nasaktan na rin ko na sinabi niyo, sir, na kayo.
Hindi. Ito, kuya, ako, matutuwa ako. Maganda pantanggap ko sa iyo. Pero pag hindi ganyan, ayaw ko magpaloko.
Kaya nga, sir, pero sunod naman, sir. Hindi naman pati kami rider.
Hindi nga, kaya nga, iyan iano nyo sa kanila. Dapat huwag kayong gamitin sa ganyan trabaho. Di ba, naghanap buhay kayo ng tama, tapos gamitin kayo sa mga kalokohang ganito.
Kaya, sir, doon po kayo magreklamo sa office, sir, hindi sa akin. Kung pwede lang sana, sir.
Ay, ikaw ang mag-deliver, hanapin ko pa yung opisina niyo.
Kasi ako, sir, nagtatrabaho ko ng matino, tapos sasabihin niyo sa akin, scammer ako.
Kuya, yung mga yan, nagagamit kayo.
Kaya nga, sir, sana doon nyo po.
Nagagamit kayo. Pag once na nagpagamit ka, kuya, parang drugs yan. Once na ikaw walang alam, drugs yung bininta mo.
Sir, ibahin nyo yung drug, sir. Ibahin nyo yung serbisyo namin na delivery. Kasi hindi, ibahin po natin yung ano, sir.
Problema nga nito, problema nito. Panluluko yan, kuya, sa kapwa. Ngayon, kayong inutusan.
Ako na lang magsasuffer yan, sir. 1,000 yan, sir. Babayaran ko o magsasuffer. Kasi na